Hello mga kababayan, oh. Ito tips. Pag nawala yung lamig, check nyo yung problema, hanapin nyo yung leak. Ayun, ah, naubusan ng freon. Oh, tingnan nyo mabuti, oh. Ang dami. Ang daming leak, oh. Ah, one, two, three. Oh, condenser to ng N V three fifty. Ang dami yung leak, oh. Sa katagalan na rin. Kaya much better pag nagpapalinis kayo, pag general service nyo na rin, tingnan nyo, hindi halatado na may leak siya dahil ano siya, yung tuyo, hindi siya malangis. O, ito yung kagandahan pag na-general service natin. Isang gawaan tayo, makikita na natin yung problema talaga. Oh, oh, ang daming leak, oh. Oh, okay. Uh, kunyari ganito, nagparga ka ng freon, lalamig pero mawawala rin. May possible pang masira yung compressor nyo mga kababayan. Kaya tandaan nyo, pag humina yung lamig, kailangan pahanap nyo na yung problema. Ayan o, ang dami. Pwede na tayo mag pagkawala ng ano dito, boss. Tilapia. <laughs> Oh, mabubuhay yung tilapia dito, boss. Di ba? Ayan si boss natin, oh. <laughs> Okay, so palalamigin natin yan. Ito yan, N V three fifty. Nissan N V. Ang dami. So, dito yan. Okay. Palalamigin natin to, guys. Iko-condition natin to. So yan, yan ang palagi kong sinasabi, ah, pag nagbawas ng freon, mas maganda mahanap yung problema. Huwag hindi yung magpapakarga ka ng freon. Ah, pag nagpakarga ka, lalamig, mawawala rin. May tendency pang masira yung compressor nyo. Kaya yun ang tips. Pag na humina yung lamig o nabawas ng freon, kailangan mahanap yung problema. Okay? Palalamigin natin to. Okay, thanks for watching. Salamat sa Diyos. Bye-bye.